Lalo yung cellphone ko dada.
Naku. Paano?
Ay, wala na pala akong patis. Wala pala akong class na ano.
Nag-quit ka na?
Ah! Pinagpit na ako.
Ang galit eh.
Pinagpit.
Ang ganda naman ng video. Ang puti mo dyan. Parang ang kinis-kinis mo.
Saan yung video?
Hindi naman pala. <laughs>
Di talaga? Ulitin mo nga. Kaya hindi, wag na kasi ang dami pa ko, ang dami ko pang video dyan.
Hindi pa na-upload.
Eh, aray ko.
Maghahang na yun. Ano?
Tingnan mo, mm, ang puti ko naman.
Ha?
Ang kinis pa tingnan.
Ito nga.
Mm.
Parang semento lang ah. <laughs>
Mabilis ka, kuya.
Video hindi kita. Ah, video, mag-videohan tayo. Sige. Lalaban ka ba sa video ko? Okay. Sige, mag-videohan tayo. Wag walang ganyanan.
I remember the days you were here with me.
I-record ko. Ay, touchscreen din to. Hmm. Hmm, ano ngayon?
Those laughters and
Kuwang-kuha. Kuwang-kuha yung itsura mo tuloy.
Ayan. Pipicturean kita, pipicturean kita.
Video.